Salamat, kuya.
Sarah!
Okay na, kuya.
Happy Valentine's ulit!
Happy Valentine's Day, kuya. Thank you.
Happy Valentine's!
Happy Valentine's.
Hello mga kabosing, good morning. Happy Valentine's to all my subscribers. Ayan, maligayang araw ng mga puso. In today's video, ah, papasayahin ko muna yung mga ah, tindera ko at saka yung mga asawa ng mga tauhan ko dito sa store. So, bigyan natin ng uh, konting flowers at saka chocolate. So, let's go! Kailangan, kailangan. Ayan. Ah, <laughs> basahin mo. <laughs> Bigyan natin siya ng flowers.
Wow!
Hey! Happy Valentine's!
Oh my God.
Ito naman yung aming pinsan. Ayan.
Sana chocolate din.
Ang galing nila!
Oh, di ba?
Bigyan natin siya ng chocolate. Ayan siya. Ayun, punta tayo ngayon sa hardware. Ayun guys, nandito na ako ngayon sa store. Ayan, ito naman yung aming tindera. So, siya naman ngayon yung uh, papipiliin natin. Riz, pili ka. Pili ka sa dalawa.
Ano
Galingan mo ha.
lang.
Ah, basahin mo. So, <laughs> ayun. Sa ano nakalagay?
Flower tsaka chocolate.
Flowers and chocolate. Ayan guys, bibigyan natin siya ng flowers and chocolate. So, ayan na, flowers and chocolate.
Thank you po. Thank you.
Ito asawa to ng uh, ano, ito asawa ng ng ano namin, ng tendera namin.
Ito yun na.
Nako, may <laughs> pagbibilangan pala.
Pipiliin natin siya.
Eto.
Sigurado ka? Pwede mong palitan.
Sige na. <laughs>
<laughs> Sige, sure ka na.
Sure na, kuya.
Ah, sige. Sulatin mo. Basahin mo.
Yeah!
Ah.
<laughs> May flowers na may chocolate tayo. <laughs> Salamat, kuya. Ano kayo? <laughs> Salamat, kuya.
Sure.
Okay na, kuya?
Happy Valentine's ulit.
Happy Valentine's Day, kuya.
Asawa ng ano namin naman to, asawa ng bodeguero namin, si Arlene. Kaya, ayan, papipiliin natin.
Di ko pipili.
Papili ka. Sure ka na? Sure ka na ba? <laughs> Sure ka na? <laughs> Mabasa.
Ano? Ay, pareho tayo, kuya.
Yeah, happy Valentine's ulit.
Parang may challenge pa.
Ito naman yung chubby naming pinsan.
Challenge yan, kuya. Challenge. Ay, challenge yun. Ay, bubunutin ka.
Ha, o, pili ka.
Pa, o ano?
Pili ka, shot puno o yung isa?
Ay, ang swerte na makakakuha, no?
Pili, pili na, isa lang. Isa lang ha. Sure ka na ba? Sure na. Basa.
Flower chocolate.
Ito na.
Thank you.
Happy Valentine's.
Valentine. Sige, sige.
Ah, ito, tendera naman namin to mga kabosing. Ah, ano naman siya, ah, day off ngayon, kaya nandito.
Oh my God!
Ah, pili.
Ayoko niyan! Parang,
Pili, dali, isa lang.
okay, ano kaya to? Chuchupain niya ata to?
<laughs>
Um, ah, sige, sige, ito na, ito na.
Sure ka na ba?
Ah, baka chuchupain to ah. Char.
<laughs>
Or isusubo. Sige, ito na, ito na.
Ah, basa.
Ah?
Basa, basahin mo.
Flowers and chocolate.
<laughs>
Wow, bongga! Yan. Wow, thank you very, very.
Ah, happy Valentine's.
Happy Valentine's!
Eh, ito, ito naman yung asawa ng driver namin. Oh, yan, pili ka. Pili ka sa dalawa. Eee, ang galing na lang pumili, oh. Oh, ito na po.
Thank you, Kuya.
Happy Valentine's ulit.
Thank you. Happy Valentine's.
Yun guys, ah, natapos na yung ah, pagbigay ko ng chocolate and flowers sa mga tao ko. Yun, ah, maraming maraming salamat sa panonood at ah, sa aking mga solid subscribers, Happy Valentine's to all. So, saan man sulok ng mundo kayo naroon mga kabosing, ingat-ingat po parati. God bless. Bye-bye.